Magandang hapon mga bay. So, andito tayo ngayon sa ano, Taytay Rizal. Paakyat na ng sa ibabaw ng tulay. May dalawa kasi dito na ano, big bike. Di ko alam kung anong pangalan ng big bike na to. Parang nakasulat Tromp. Tromp six hundred yata na big bike. Ayan guys, ang lalakas ng tunog yan, oh. Ay nako, ewan ko lang pag bumomba yan, napakalakas niyan. Grabe yan, bay. <laughs> Ayan, oh. Ang tagal mag-go dito, grabe. Pauwi na ako ngayon sa ano, sa Parañaque pa ako. Ang layo-layo pa ako. Galing pa ako Marilaque. Pauwi pa. Hapon na guys. Inabot na ako ng hapon dito. Ang haba ng ano dito, yung minute, minuto. Ilang seconds to. Siguro mga one twenty o one hundred. Grabe, nakakainip talaga. Itong mga naka-big bike na to, ubos talaga gasolina nito <laughs> dito sa harap. <laughs> Ayan o. Ayan guys, oh. Napakatagal mag-go, grabe. Sumakit na yung liig ko dito, kakahintay. Itong banda sa may tulay na to, oh. Ay mga bay, ang ganda ng sunset mga bay, oh. Mabuti na nga lang mga bay, at uh, nag-go na. Kundi, aamagin tayo dun sa may tulay na yun. Grabe talagang tagal mag-go. Ilang minute, ilang ano, minutes, seconds. Wala nang big bike, di ko na mahabol yung big, big bike na wala na. Bilis lang, isang piga lang, nasa dulo na.
Ang ganda ng sunset dito mga bay oh. Ayun, kuhang-kuha ko yung sunset dito, ang ganda. Woo, sheesh. Ganda, sunset. Na tayo. Bye-bye.